Huwag ka papakita kay ama.
Hindi nakita. Hindi nakita. Asa na?
Wala na!
Ayun. Oh, sa likod, sa likod. Tumakbo doon, doon, sa likod.
Altan!
Salubungin mo sa likod.
Altan!
Wala na! Nawala na!
Dala ito! Ito!
<laughs> Ayun! <laughs> Ayun na, papatuhin ka na! Ay! <laughs> Ayun.
Palaban yan eh.
Ay,
Ay, baka mabasag yung salamin!
ay baka mabasag yung salamin.
Salamin, kontik na nga!
Ay, lagot kayo.
Tama na, tama! Naku!
Tama na.
Babayaran niyo pa kayo! Bahala kayo! Ay, pagkita, magbabayad kayo. Bayad ba yan? Tama na, Jesse!
Tama na.
Mababasag.
Toto! Toto!
Di ba ng oras na?
Eleven five.
Maaga pa pala.
Ano na?
Oh. Calm down.
How? Yeah! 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 Tulay.
Renzi.
Kasi, tita, nakita niyo ba yung nagbaboxing din kanina?
Oo.
Sino nagbaboxing?
Nalamog si ano? Mga kapatid ni Nikki eh.
Na totoo.
Hindi. Hindi siya.
Yung may gloves.
Ah, may
Yeah, hindi ka na mabasag! Babasagin, tita na yan, inaanak mo.
Ibaba mo na yan. Ibaba mo na nga. Kunin mo na yung project mo. Iuwi mo.
Tabi ka.
Mababasag dun yan.
Sabay.
Mababasag dun yan.
Ang sexy ni Jeber.
Tinatapok ni Stefan.
Baka mabasag.
Tayo na pala yan eh.
Eh, baka hindi pa ba kasi papasok?
Kapayat eh.
Teka, lumis na.
Ha?
Oh, sa Lunes wala naman tayong pasok.
Try!
Dalhin mo na dapat mamaya.
Oo, mamaya, mamaya.
Oo, mamaya nga.
Baka mabasag pa dun sa atin.
Oo, mamaya nga.
Dalhin mo na ngayon, may oras na.
Mamaya ka. Okay.
Baka mabasag pa.
Sa lumanas eh. Tutu. Kita. Eh, tutu.
Your tutu never eat ah. Stephanie, never give food.
Ayan, basag.
Ba tumama dito, mang, sa bata.
Volleyball na.
Naga, nag-aaway yung magtito.
I want the ball!
Nag-aaway magtito.
Sino?
Kaya pag si Jansen, pinatay mo no ka. Ayan.
Nagagalit si Johnson.
You hold the dog.
Binibili ka.
You hold!
Pinakita pa naman ng tatay mo puro droga.
You hold the dog.
Ulo, oh. Ito, oh. Dalawa nga rin, oh.
You hold the dog. The dog, the hold. Tahol, tahol.
Sige na. Kaya ka naiipunan ng Lisa Ronsi.
Somebody!
Ano naman marami, ayaw magkakaroon.
You catch the ball. Shoot! Oh!
Volleyball.
Sinalagot.
Sinalagot Jansen.
Sino lagot? Ha?
Ha?
Sino lagot?
Sinalagot anak.
Puta ka na! Bato, binababato!
Lagot, Tito Poge! Patay manok!
Sinalagot Jansen.
Naka, yun pala yung ring eh.
Nakaharang na na yun ito.
Ay, bato natin!
Tatanggal eh.
Papato kami kayo.
Tali mo alambre.
Putang ina ka, baba!
Tali mo alambre.
Akin yan na!
Tali mo alambre.
Hindi! Alis ka ganyan! Hindi!
Diyan ka na lang daw, Kuya Amang.
Hindi dyan, babay!
Yan lang.
Dito!
Ayos na yan!
Ayun na, kinakalusot yung motor ni Kuya Amang na ano.
Mataas na yan!
Mababa!
Di na makakashoot si Stephanie.
Huwag na ako bumili ko eh!
Ay, wag na ako din.
Ah! Dito ito!
Mga paon sila, ano, ano?
Siguro si, siguro si.
Ano na?
Pag
Mm.
O, Ronsi.
Please! Ah, ah. Ayan, ganyan.
Huwag dyan, mababarag yung ano dyan. Dapat itali doon, no?
Ay, sabi nakalagay yan eh, tinanggal lang.
Saan?
Sabi na, tinanggal lang ang kapatid.
Oo.
Wala na.
Tinanggal lang pa.
Ha?
Tinanggal pa.
Oo.
Again! Again!
Kuya Ronsi, laro daw kayo ni Stephanie. Wala na, go, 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 go.
Dito na matutulog si Rosie, Ate Nancy ngayon.
Pasahan daw kayo. Pasahan mo siya ng bola.
Oo. Eh, uuwi na sila bukas eh.
Oh, go, go, go.
Oo.
Pasahan mo daw siya ng bola. Okay, go get the ball and shoot.
Laruin niyo daw ang bola si Stephanie, hindi puro kayo.
Oy, pasahan niyo daw.
Laruin niyo si Stephanie.
Okay, go. Imbet, hawakan mo yung ring at si Stephanie magsushoot. Okay, go and get the ball. Go and shoot the ball.
Oh!
Ayun na, ayun na si tatay, kakabit na.
Go.
Ronsi, basa ka ng kawe.
Papa, shoot!
Mamaya,
Pass the tag. Wait, let it take over. Okay, go, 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 shoot.
Ay!
Go in there. There's a...
Oo!
Ma, ikaw, ikaw, ikaw.
Oh, may tagahawak. Sino tagahawak?
Wala, wala. Baba na sa ulo ko na yan.
Mababa lang para maabot ni Stephanie.
Nabuksan na ba to?
Babaan mo pa!
Ha?
Ayan, dyan.
Nabuksan na ito tindahan.
Sige nga, shoot the ball. Stephanie.
It's a ball.
Ano ba yan?
The ball. The ball. The ball. Nay!
Oh!
Andito ano rito? Andito ba ano ka?
Kalaban sa atin?
Ewan ko.
Jason, kunin mo yung bola mong dilaw.
Tutu!
Dali.
May
Sino?
Jensen, kunin mo yung bola mo. Laro kayo.
Wala.
Hindi ko nga alam yun.
Kulay.
Alam ko kaya.
Sige na. Sa may kwarto nila, Tito Chris, may orange na matigas.
Ayun yun, oh.
Hindi, yung isa.
Hindi.
Yung plastic.
Ah, oy. Oh, ito manikin sa taas.
Kaya nga, ayaw, ayaw.
Ah, dun yung mga bola ni Justin. Ewan ko nga.
Ako na naman bibigay ko hindi ko nakakapita. Paano nga natin sa bahay? Kung andon.
Eh, pagwala na, pagwala
Eh, hindi ko nga alam. Ano kaya gagawin ko raw?
Ayun nga, ano ba yung bola ba yun?
Oh. Baka biglang bumaksak ah!
Alin ang pagbagsak?
Ayan.
Hindi babagsak ka.
Una. Babagsak kayo.
Oh.
Oh! Ay, dahil bumabayok yung kaya.
Hmm.
Puta!
Go and catch the ball. Must catch one.
Muta! I don't know.
Oh, you don't know how to catch. You must grab also. They grab from you. You grab also. Yeah. Okay, go, go, go.
Hayop na bata. Meron din siya eh.
Okay. Shoot. Ah.
Si Amang baka pamuli eh.
<laughs> Ah. Shoot.
Kumuha nga naman ng bola para hindi agawin eh. Mag-agaw eh.
Oh!
Ay, puta na yung bola ni...
Hindi na nakakapag.
<laughs> Hindi na nakapaglaro si Jen.
Kunin mo yung bolang maliit doon, Kuya Amang, sa loob.
Si Jensen.
Hindi na kami.
Sa timba, yun ang kay Jansen.
Uh, dasal ko na bola.
Para tigil-tigisa silang apat.
Kunin mo yung bola.
Wala na bola eh.
Shoot!
Iwan naman sa taas, Kuya Amang ah.
Kunin mo yung bola mo.
Naka.
Hindi ko alam eh.
Ay, <laughs> ayaw pa pumasa.
Oh, dito.
I don't know how to play basketball.
Ah, you must learn na. You don't know.
I like, I like the yellow color.
Oh, she like yellow color guy. Take from Tito Amang. Go, go take. Oh! <laughs> Gaga.
Ito yung shoot oh.
Magwawala na ng batang wala.
Inis na tong isa eh.
Aagaw kami, aagaw. Aagawin ako niya.
Oh, si baka mapasok.
Down!
Grab. Okay, shoot, shoot, shoot.
Kuya, anang magbabangayan yung dalawa.
Go shoot.
Mag-aaway yan eh.
Ay!
Rosie, pahiram mo muna yung isa.
Pera mo na, Rosie. Ayun o.
Kasi pahiram mo na. Kumuha nga naman ng bola isa.
Kunin mo na.
Ayaw niya, ayaw yun. Gusto niya yun.
Pera mo, pera mo.
Ayaw nga na, ayun.
Eh, hindi rin ang papayag isa na ibigay yan.
Eh, hindi papayag ni si Stephanie.
Referee, balik kayo.
Ay.
Naku, naku, gumapang na.
Gumapang ni anak na lalo nang naging...
Gusgusin.
Kukuha pa tayong bola. Wala yung bola.
Ayaw.
Ayaw tayo sa bola.
Ayaw.
Hindi na papayag.
Eh, nahirapan lang.
Hindi papayag.
Hindi tumashoot!
Bok!